Hello mga kasimple. So ayan na nga. So may nagtatanong sa akin. So sabi ko kahapon, after kargada na, sasagutin natin. So hindi natin nasagot. So ngayon na, while nagluluto ko ng breakfast, pancake, no? Breakfast namin. Kasi Sunday ngayon, happy Sunday sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa mga nagsusupport sa aking videos. So ito na nga guys, mayroon akong ginawang video, no? May ginawa na ako ng video dati na ilan yung gap namin ni Papang Kano, ilang taon na ang edad, ganon. So, siguro mga bagong followers ko to. So, thank you, thank you sa comment mo, ma'am. So, yun na nga. Si Papang Kano, sixty-six. Oh, number sa last to. <laughs> Si Kasimple ay thirty-five. Oh, ayan. So, yung gap namin is, kamay barang bilang diya. O, ayan. So, ito na nga, while ako eh, nagluluto ng pancake, guys. Sasagutin ko yung mga tanong niyo. So, maganda naman yung sinabi ni ma'am. Oo. So, maganda rin yung mga may mga tanong-tanong kayo. Siyempre, uh, ako rin mga kasimple, mahilig ako magtanong. Curious talaga ba? Parang ganon. So, actually, mayroon mga, mga bagong followers ko na hindi pa nila alam yung mga kwento, ganon. So, syempre, mapata, mapapatanong talaga kung ilang taon na. Syempre, si Papang Kano is may edad na. Ako is mas bata. So, mapapatanong ka talaga kung ilan ang edad nyo. No, ganon. So, ito na nga, nagluluto tayo ng pancake para sa asawa ko. Nagluto ko ng aking mahal ng pancake. Actually, nauna siyang gumising, no? Nauna siyang gumising. Uminom na siya ng kape. Sabi niya sa akin, gumawa ka ng kape, ma. Ah, gumawa ka na ng uh, pancake. Kasi Sunday ngayon, guys. Every Sunday talaga, pancake ang aming breakfast. Yan. So, may pasok ako. Kailangan kong bilis-bilisan ito kasi may pasok ako mamaya. May pasok tayo ten hanggang six thirty. So, seven hours, guys, yung pasok. Ano ko nga yung kargada ko. So, yun na. Thank you, thank you sa laging nagsusupport ng aking video. And, hindi ko na ito patagalin, guys. Kailangan ko nang bilisan aking trabaho dito kasi may pasok pa ako. So, yun na nga, guys. Natanong ko na sixty-five si Papang Kano and thirty-five ako. Yun lang. Wala yan sa edad, guys. So, yan. Papakainin ko ng asawa ko. Tsaka, strawberry and ayan. Let's go. Thank you sa support nyo, guys. Love you all. Bye-bye. See you next video.